Madaling magpakasal sa kasunduan.
Niyan yan, kasintahan ko ay naghihintay tatlong oras. Bakit hindi pumunta? Nagpakasal na tayo. Ang pamilya ng ikakasal ay buong pusong matagal nang naghihintay pa sa'yo sa restauran.
Kahit sino man siyang tao.
Hindi sana siya kakaiba. Alam kong pinapakita ka nanay araw-araw, pero huwag pilitin sa pag-ibig.
Nagkamali ba ako ng pagpili ng aking ikakasal? Salamat sa pagsundo mo sa akin pauwi.
Oh, Ani.
Ginoong Shen, sa pagkakataong ito pagbalik mo, hindi ka babalik bahay.
Bakit ka nakatira sa ganitong simpleng komunidad? Balik ka at sabihin sa lola mo.
Lahat!
Namumulaklak ang niebe pulang Yunshan Xiao Air.
Ang Hari Liang at ang kanyang asawa ay nagpakasal.
Ah, sa kasamaang palad, mukhang malalate na naman ako sa trabaho ngayong araw dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari sa daan.
Dito, dito, lumabas ka agad. Hinahanap mo lang ang kamatayan. Iyan ay elevator na para lang sa C E O. Pasensya na.
Anong nangyari?
Salamat po.
Kailangan kong malaman at tanggapin na tunay akong lalaki.
Kaya naman magkasama tayong lahat ay tataas.
Sa huli, pupunta talaga ako sa lugar na yon dahil alam kong hindi na ito magiging mas maganda sa hinaharap.
Kumusta po, mahal kong presidente? Maaari na siyang pumasok.
Aa, dahil kakabangon na ako bukas ng maaga upang simulan ang aking bagong araw na puno ng pag-asa at sigla.
Ginagawa ko ito kahit papaano upang talo na talaga sila.
Tunay na ikaw ang maikling baraha ni Shen Shijigang.
Lahat ay naging ganoon kasinaw para makita.
Bakit ka dumarating upang suriin grupo? Ako para sa interview. Ano pa? Tinulungan kitang turuan, doktor, tandaan pangalan ng nanay mo.
Hindi nakakahiya, hindi na kailangan, natatakot akong kaya. Ano ang relasyon ng batang babae kay Director Shen? Siguro wala siyang girlfriend. Ito ay nakakabomba na balita na maaaring magpabagsak sa gusaling ito.
Yes, Shanghai. Ang buhay na ito ay medyo bagay para sa iyo. Tawa, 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 tawa. Tapos na ba? Kailangan ko nang magsimulang magtrabaho. Kung iisipin, kamag-anak pa rin tayo. Pero bakit ganito kalaki ang agwat? Sa tulong ng relasyon ng tatay ko, isang gabi lang ay nahulog na ako sa pagkasira. Sa hinaharap, magiging bahagi ako ng Grupo Shen. Gusto kong maging isang leader sa Grupo Shen. Gamitin ang relasyong ito bilang kamag-anak para tulungan ka, huwag iwas kumain, mataas na tao. Talagang kailangan mong magsimula muli ngayon. Nagpakumbaba akong maging sekretarya ng Grupo Shen upang kunin si Shenmi at maging asawa ng Pangulo. Ikaw, mas mabuting mag-focus ka na lang sa iyong pangangalaga sa kalusugan. Yes, Sang Nian. Panatilihin malinis ang ikanay kinis na palapag. Huwag bitawan ang walis. Abala sila, nililinis ko.
Ming Pao Canada, Ming Pao Toronto.
Kapag abala sila, tulungan mo sila. Kapag hindi na sila abala, pwede ka nang maglinis. Ang Shen Group ay iba sa mga kumpanyang iyong pinagtatrabahuhan noon. Maging mas matalino. Bawat segundo, dalaga, talagang isa kang tusong babae. Isang bagong mainit na tasa ng masarap na kape. Hmm, sige, gagawin ko. Ipadala ang sampung kopya ng unit na ito sa Weiwei.
Bagong tasa ng kape na walang dagdag gatas at asukal, isa na may dobleng gatas at asukal. Sige.
Ipadala ito sa finance para maselyohan at ipadala sa rehiyon ng V V. Ipasa kay Deacon, Weiwei, at A. Gumawa ng sampung kopya at ipadala. Super realistic, syempre. Sapat na, sapat na, simulan na. Bagong dating na maliit na repolyo. Sa una, dagdagan ng asukal.
Oo. Ang puso ko ay nasa parada, ang aking tunay na damdamin ay lumilipad, mahabang tiyanghua at ang katwiran, ngunit hindi nasaksihan ng perpekto. Pangarap, pangarap, gusto kita walang hanggang gabi na walang anino.
Umiinit na ang maliit na repolyo ni Silay, pinahiya ni Ginoong Shen. Masyado kang pabago-bago at pabigat. Kahit magtimpla ng kape, nagdudulot ka ng problema. Ipinakilala kita dahil sa iyong pamilya. Ito ba ang sagot mo? Nabangga kita at sa kabila nito hindi mo pa rin kayang tumayo ng matatag. Ano ka? Ginoong Shen, ito ang pinsan ko na narinig nagtatrabaho ako sa Grupo Shen at pilit manatili. Kung galit, babantayan ko siya ngayon.
Bawat pagkakataon, bawat beses.
Talagang gustong-gusto ko ang kape.
Maari mo bang ipahayag sa akin ang tunay na ibig sabihin ng pagtibok ng puso mo?
Oo, oo, naintindihan ko na ngayon ang iyong nais iparating.
Kahit nasaktan mo ako ng ganyan, wala naman akong masabi.
Shen Xingbei, huhugasan ko ng maayos ang iyong damit at ibabalik.
Ay, anong nangyari dito? Pagpapahalaga.
Shen Jinbai.
Alam mo ba kung ilang tasa ng kape at dokumento ang natapos ko ngayon?
May pinagdadaanan ka, bakit hindi mo ako hinanap?
Isang tagalinis marahil ang iniisip na kahit ang iyong opisina ay para sa'yo.
Mula ngayon, siya ang aking personal na tagalinis.
Sheng Dima, gusto mo ba talaga akong mahal o may iba ka pang dahilan? Sa palagay ko naman, hindi ko na ipakita ng sapat na pagmamahal at suporta, kaya't bakit mo pa ako gustong mahalin?
Maganda ba talaga ang pagtingin mo sa aking itsura? Noong unang pagkakataon na tayo ay nagkita, hinamon mo ako ng may init at kaguluhan.
Hindi pa ito unang beses gawin, oh? Yoyo eksklusibang teatro. Yoyo Television Series exclusive.
Ngayon ay ang ikasetem ko na kaarawan ni Lola. Nag-imbita ako ng isang dalaga. Magaling, angkop siya bilang magiging asawa ng aking apo.
Meron ka ng manugang na apo na si Nian Nian.
Dalhin mo siya at ipakita sa akin. Huwag isipin maloloko mo ang asawa ko. Maganda ang pagsasama ni Nanian at Xiaoye. Siya ang pinakamahusay na babae na nakita ko.
Tuwing marinig ni Xiaoyan ang pangalan, laging may pakana. Ano ang panlilinlang niya?
Anong kalokohan? Siya'y isang inosenteng bata.
Tunay siyang inosente, kaya tinulungan siya ng chairman ng Shen Group, pero hindi na kailangan pang pag-usapan.
Kung ganun ang sabihin, ang binibini niyang Niyang ay nagawang pilitin kang ikaw, ang C E O ng Shen Group, na magsalita para sa kanya.
Hindi ba siya rin isang may pakana na lola? Hindi mo siya nauunawaan.
Hindi mo nauunawaan si Xiaoye. Darating siya sa aking salo-salo sa kaarawan.
Huwag lahat ng mga babae ay lumapit sa akin. Hindi ko alintana kung nahihirapan ka.
Mayroon ba itong haka na karot? Naiubos na, sige na. Kawa-awang lolo oras.
Siguradong napakahirap, pareho kayong napakanerbyos.
Sa darating na bukas, maingat kong ipapadala ang isang regalong tiyak na lubos na ikakasiya ka.
<laughs>